Saan pong bahay? Sa San Juan po, Mr. Chair?
Oh, may naalala ka pa? Bahay mo San Juan? Hindi mo alam kung saan ka pinanganak doon? Paano ka pinanganak? Hindi mo alam kung paano ka pinanganak?
Hindi ko po alam.
Ibig sabihin sa ospital ba, sa home birth ba, sa komadrona?
Parang sa Madrona tapos dinala po sa ospital.
So hindi sa ospital. Yun ang gusto kong tanungin.
Tapos dinala po sa ospital, Mr. Chair.
Hindi ka sa ospital pinanganak.
Hindi po, pero dinala po sa ospital.
Ano ospital?
Wait lang po. I-confirm ko ulit yung address ng ospital.
Kasi ilan lang yung ospital namin sa San Juan eh.
Chinese Gen po, Mr. Chair.
Ang layo naman nun. From San Juan, dinala ka ba sa Chinese General? Ng nanay mo?
Hindi ko po alam sa kanya.
Kasi base sa
Miss Cassie, alam ko first time mong humarap sa komite namin kasi nagmagandang loob kami sa doktor, no?
Opo.
Ng House of Representatives na nagsabing bumagsak ang blood pressure mo, kailangan mo ng 2-3 araw na makapaghinga sa ospital.
Opo.
Pinagbigyan po namin yon. First time niyo sumagot sa amin.
Opo.
Sumagot kayo ng maayos po. Seryoso po itong mga tanong, hindi katatawanan. Ano po? Miss Cassie.
Opo.
All right.